Paano kung sabihin ko sa inyo na ang tag-init para sa inyong mga pipino ay hindi kailangang matapos ng Hulyo? Para sa maraming hardinero, ang pangunahing problema: namumunga naman ang mga pipino pero biglang, ayun, wala na. Naninilaw ang mga dahon, hindi na tumutuloy ang bunga. Nakakadismaya, di ba? Pero merong mga sikreto para humaba pa ang anihan nyo, halos hanggang bago lumamig ang panahon. At sa video na ito, ibabahagi namin ang 7 subok na paraan para patuloy na mamunga ang inyong mga pipino. Ulit-ulit. Manatili kayo dahil ang huling tip ay talagang game changer. Tip na madalas nakakalimutan o hindi napapansin ng marami. Ang totoo niyan, ang mga halaman tulad natin ay may sariling life cycle. Ang mga pipino ay namumunga ng marami para makagawa ng buto. Kapag hinog na ang mga buto, ibig sabihin malalaki na at naninilaw na ang pipino, iisipin ng halaman na tapos na ang misyon nito at unti-unti nang hihinto sa pagbunga. Ang trabaho natin, gayain ang halaman. Ang gagawin natin, papaisipin natin ang halaman na kailangan pa niyang gumawa ng mga bagong bunga ulit-ulit. At para magawa yan, meron tayong buong arsenal ng mga paraan, pangunahing bahagi. Kaya, ang pinakauna at marahil pinakaimportante para humaba ang pamumunga ng pipino ay ang tamang pagdidilig. Ito ang pinakasimula, ang pundasyon. Kung kulang sa sapat at regular na tubig, hindi talaga makakabuo ng bagong bunga ang halaman. Isipin mo na lang, ang pipino, halos 75% niyan ay tubig. Kaya para makapagpalaki siya ng bagong bunga, kailangan niya ng tubig. Maraming maraming tubig. Kung tuyo ang lupa, saan kaya kukuha ng tubig para mapuno at lumaki ang mga bunga niya? Kaya naman, dapat ang pagdidilig ay hindi lang basta kapag naalala, kundi regular. Sa mainit na panahon, baka kailangan araw-araw. Pero kung medyo malamig, siguro naman kahit 2 araw ang pagitan, okay lang. Ang pinakaimportante, huwag na huwag pabayaang matuyo ng husto ang lupa sa ilalim ng halaman. Kasi itong stress na ito, yung matuyo muna tapos bigla kang magdidilig ng napakarami, sobrang nakakapigil ito sa tuloy-tuloy na pamumunga. Gaano karaming tubig ang kailangan? Hindi lang basta isang baso o dalawa. Dapat mabasa ang lupa hanggang mga 15 sentimetrong lalim o higit pa. Diyan kasi nakakalat ang mga pangunahing ugat niya.
Ang pinakamagandang oras ng pagdidilig ay maagang maaga sa umaga o kaya naman sa hapon papuntang gabi, pagkatapos lumubog ang araw. Huwag na huwag mong didiligan ng malamig na tubig ang ugat sa tanghali, lalo na kung mainit. Magugulat o mashock ang halaman mo niyan. At kung didiligan mo ang mismong dahon habang tirik ang araw, baka masunog. Ang maling pagdidilig ang isa sa pinakamadalas na dahilan kung bakit biglang tumitigil sa pamumunga ang mga pipino bago pa man sana matapos ang season nila. Nagiging dilaw at nalalagas yung mga maliliit na bunga or yung tinatawag nating baby fruits. Yung mga dahon, nangungulubot or natutuyo, nagiging matigas. Malinaw na nagbibigay ng senyales ang halaman na may problema, pero ang pagtutubig lang hindi pa sapat. Kailangan ng lakas ng halaman. Dito na papasok ang pangalawang mahalagang punto, ang tamang pagbibigay ng sustansya o abono. Isipin mo, parang tumatakbo ng marathon. Kailangan mo ng lakas, di ba? Ang halaman na patuloy na nagbubunga ng pipino ay gumagamit din ng napakaraming enerhiya at sustansya. Kung wala ito sa lupa, saan kukunin ng halaman? Para sa pagbuo ng bunga at bagong usbong, napakahalaga ang potassium at phosphorus. Ang nitroheno naman ay para sa paglago ng berdeng bahagi sa simula. Pero kapag marami ng bunga, mas nagiging importante ang ibang sustansya. Tumutulong ang potassium para lumaki at tumaba ang bunga at pinapasarap din nito ang mga ito. Ang phosphorus naman ay nagpapasigla ng pamumulaklak at pagpapalaki ng ugat na mahalaga rin sa kalusugan ng halaman. Dapat regular ang pag-abono, mga isang beses bawat 1.5 hanggang 2 linggo sa panahon ng masiglang pamumunga. Pwedeng gumamit ng pinaghalong mineral na abono na mataas sa potassium at phosphorus. O kaya naman ay organikong abono tulad ng katas ng abo, katas ng halaman o tinunaw na dumi ng baka o manok. Mas banayad ang epekto ng organikong abono at pinapaganda rin nito ang istruktura ng lupa. Kung mukhang maputla ang halaman, kakaunti ang bunga, at naninilaw naman ang mga meron, malinaw na senyales yan ng kakulangan sa sustansya. Ang halamang sapat ang sustansya ay malakas, may malalim na berdeng dahon, at maraming bulaklak at maliliit na pipino. Ito ang patunay kung paano nakakaapekto ang tamang pag-abono sa dami ng ani. Huwag kalimutang alagaan at bigyan ng sapat na sustansya ang inyong mga halamang pipino. Magpatuloy tayo. Ikatlong punto, Marami ang hindi masyadong nagbibigay pansin dito, pero direktang nakakaapekto sa tagal ng pamumunga. Ito ay ang regular na pagpitas ng bunga. Simple lang pakinggan, di ba? Tipong, pumitas lang ako ng pipino, tapos na. Pero may munting sikreto dyan. Naaalala nyo ba noong sinabi ko na ang halaman ay may hangaring makabuo ng buto? Kapag ang pipino ay malaki na, sobrang laki, at naninilaw na, ibig sabihin, mayroon na itong handang buto. Para sa halaman, ito na yung senyales na parang sinasabi niya, mission accomplished na, pwede na akong mag-relax. Ang trabaho nyo ay huwag siyang bigyan ng ganoong senyales. Kapag pinitas nyo ang mga murang pipino sa tamang oras, habang maliliit pa at malutong, parang sinasabi nyo sa halaman, hindi pa kaibigan, hindi pa tapos ang trabaho. Kailangan natin ng mas marami pang bunga. Ito ang magpapalakas sa halaman na maglabas ng mas marami pang bulaklak at magbuo ng bagong mga bunga. Mas madalas kayong pumitas, mas gaganahan ang halaman na magbunga. Pinakamainam na pitasin ang bunga araw-araw o kahit paano ay bawat 2 araw, lalo na sa kasagsagan ng pamumunga. Huwag na huwag mag-iwan ng mga lumaki na ng sobra sa puno. Kinukuha nila ang lakas at sustansya at pinababagal ang pagbuo ng mga bagong bunga. Makikita nyo talaga ang kaibahan. Ihambing nyo ang halaman na may nakasabit na malalaki at dilaw na pipino sa halaman na kakatanggal lang ng lahat ng bunga. Bigla itong parang nabubuhayan at parang handa ulit mamunga. Ito, sa madaling salita, ay isang natural na paraan para mas mapabunga pa ang halaman. Kaya huwag kayong manghinayang. Pitasin ang mga pipino sa tamang oras at pasasalamatan kayo ng halaman ng sunod-sunod na bugso ng bunga. Siyempre, masasayang lang ang lahat ng pagsisikap natin sa pagdidilig at pagpapabukadkad ng ating mga tanim na pipino kung aatakihin sila ng sakit or peste. Ito ang ating ikaapat na mahalagang punto. Isipin nyo, ang halaman ay parang isang maliit na pabrika ng pipino. Kung masira ang pabrika o may sumalakay dito, hindi ito makakagawa ng buong lakas. 'Di ba? Ang mga sakit tulad ng pulbosong amag o dapulak at mga peste gaya ng aphids o sapot-sapot na hanip ay pinahihina ang halaman. Literal na sinisipsip nila ang lakas at sustansya mula dito. Ang halaman ay lumalaban para mabuhay. At kapag nakikipaglaban ito para sa buhay, siguradong wala itong panahon o lakas para magbuo ng mga bagong pipino.
Nilalaglag nito ang mga bagong sibol na bunga, tumitigil mamulaklak, naninilaw, at nalulukot ang mga dahon. Kaya napakahalagang suriin ang inyong mga pipinuhan ng regular. May napansin kayong kahina-hinalang batik sa dahon? Nakakita kayo ng maliliit na insekto? Agad na gumawa ng hakbang. Mas maaga kayong gumawa ng paraan laban sa problema. Mas kaunti ang pinsalang maidudulot sa halaman. Mahalaga rin ang pag-iwas o prebensyon. May mga pangbahay na solusyon, mga biocontrol agent, at sa mga malalang kaso, mas matatapang na kemikal. Ang pinakamahalaga, huwag pabayaan. Ang malusog at malakas na halaman ay mas mahusay lumaban sa anumang karamdaman o atake. At kung malusog ito, ibig sabihin may lakas ito para sa pinakamahalaga, ang magbuo ng mga bagong, masarap na pipino. Parang ikinumpara mo ang isang atletang nasa magandang kondisyon at isang taong may lagnat. Sino ang mas mabilis tatakbo? Malinaw ang sagot. Ingatan ang kalusugan ng inyong mga pipino. Ang ikalimang payo natin ay baka medyo kakaiba o radikal pakinggan para sa mga baguhan, pero subok na at talagang epektibo ito. Ito ay ang tinatawag na pagpuputol at paghuhugis ng tanim. Baka mapaisip kayo, bakit kailangan putulin kung gusto ko ng maraming bunga? Pero may magandang dahilan po yan. Kasi po, ang pipino ay lumalaki at kumakapal. Nagkakaroon ng maraming sanga at dahon. Sa paglipas ng panahon, yung mga dahon sa ilalim ay tumatanda, naninilaw, at dahil sa siksikan o kulang sa hangin, pwede itong pagmulan ng sakit. Yung mga siksik na halaman, hindi rin mahangin at hindi gaanong nasisikatan ng araw na hindi rin nakakatulong para mamunga ng marami. Ang pagpuputol ay parang paglilinis at pag-aayos sa halaman. Sa pagtanggal ng mga luma, naninilaw, may sakit o sirang dahon, mas nagiging mahangin ang paligid ng halaman at nababawasan ang tsansa na magkasakit ito. Kapag inalis mo naman yung mga sobrang sanga o suhi na mahihina o walang bunga, doon mapupunta ang lakas ng halaman sa paglaki ng mga pangunahing sanga at pinakaimportante sa pagbubunga. Ang pagtanggal din ng mga dahon sa ilalim ay nakakatulong para hindi dumikit ang halaman sa basang lupa, kung saan madalas nanggagaling ang mga impeksyon. May ilang nagtatanim din na pinipisil o pinuputol ang dulo ng mga sanga para mas dumami ang sanga at mas marami ang babaeng bulaklak na siyang magiging bunga.
Sa tamang paghugis at pag-aalaga sa halaman, mas nagiging maayos, malusog, at marami ang bunga. Ang ika-6 na tip na ito ay lalong mahalaga kapag nagsisimula ng magpalit ang tag-init patungo sa taglagas. Ito ay tungkol sa pagprotekta sa kanila mula sa lamig. Ang mga pipino ay mahilig sa init. Kapag ang temperatura sa gabi ay bumaba na sa 12 hanggang 15 degrees Celsius, nagiging stress ito para sa kanila. Bumagal ang kanilang paglaki, humihinto ang pamumulaklak, at ang mga bunga ay maaaring manilaw at malaglag. Kahit mainit at maaraw pa sa araw, mabilis na mahihinto ng malamig na gabi ang kanilang pamumunga. Ngunit huwag munang sumuko. Makakatulong ng malaki ang simpleng pagtakip. Ang pinakamadaling paraan ay takpan sila sa gabi gamit ang agrofibre, lutrasil o kahit lumang plastic sheets. Pwede itong ilagay sa ibabaw ng arko o direkta sa halaman. Sa umaga, kung inaasahang mainit, mas mabuting tanggalin ang taklob para makahinga ang halaman at mapollinate. Ginagawa nito ang kanilang microclimate, pinapanatili ang init at pinoprotektahan sila mula sa biglaang pagbabago ng temperatura. Sa simpleng gawaing ito, maaari kang magkaroon ng ilang linggo o baka isang buwan pa ng mga sariwang pipino matagal na matapos ang anihan ng iyong mga kapitbahay. Para itong pagsusuot ng dagdag na sweater kapag lumalamig ang panahon. Mas nagiging komportable ang halaman at patuloy na namumunga. Narito na tayo sa huling punto, ang pangpito. Ito yung sinasabi ko kanina sa simula at madalas na nakakaligtaan ng marami. Ito yung tinatawag nating cucumber conveyor or pipino conveyor. Ano ibig sabihin niyan? Ganito. Karamihan sa mga naghahalaman ng pipino, sabay-sabay nilang tinatanim lahat, sa greenhouse man or sa bukas na lupa, tuwing tagsibol. Masigla silang namumunga sa kasagsagan ng tag-init. Tapos, gaya ng nasabi natin, unti-unti silang humihina at nauubos. At pagsapit ng dulo ng Agosto hanggang Setyembre, wala nang pipino. Pero teka, hindi naman kailangang lahatin agad ang pagtatanim. Pwede mong itanim ang una mong batch sa karaniwan mong panahon, halimbawa sa dulo ng Mayo o simula ng Hunyo, depende sa klima ninyo. Tapos, mga 3 or 4 na linggo pagkatapos noon, sa kalagitnaan o dulo ng Hunyo, o maski sa simula ng Hulyo, magtanim ka ulit ng kaunting buto or punla.
Kapag nagsisimula ng humina ang pamumunga ng mga unang tanim, yung mga bago naman ang sisigla at sisimulang mamulaklak at masiglang mamunga. Dahil dito, magkakaroon ka ng tuloy-tuloy na supply ng sariwang pipino. Habang nagre-retiro na yung mga matatandang tanim, yung mga bata naman ang kasisimula pa lang sa rurok ng kanilang pamumunga. Ito ang pinakasiguradong paraan para masiguro mong may pipino ka hanggang sa bago dumating ang taglamig o hamog, frost. Hindi lang ito para mapiga mo ang huling patak mula sa mga lumang halaman, kundi gumagawa ka ng bagong salin na siyang magpapatuloy. Isipin mo o ilarawan ang dalawang taniman. Yung isa may mga halaman na humihina na at yung isa naman ay puro bata at malalakas na tanim. Iyan na mismo ang cucumber conveyor sa aksyon. Isang simpleng paraan pero malaking pagbabago sa resulta. Pero alam nyo ba ang pinakamaganda rito? Lahat ng paraang ito nagtutulungan para maging tuloy-tuloy ang bunga. Hindi lang kayo basta nagliligtas ng luma ng tanim, patuloy nyo silang pinapasigla para mamunga pa. Ang pinaka-epektibo rito, yung pinagsamang regular na pagpitas at tamang pagpapataba. Sa pagpitas ng pipino, parang sinasabi mo sa halaman na huwag ka pa magpahinga. At kapag nilagyan mo ng pataba, binibigyan mo siya ng pagkain o sustansya para makagawa pa ng mas maraming bunga. Parang engine na yan na hindi tumitigil sa pamumunga para sa garden mo. At hindi 'to mahika, kundi simpleng pag-intindi lang sa kung paano nabubuhay ang mga tanim. Kaya itong pitong sikreto, makakatulong para mas matagal nyo pang ma-enjoy ang sarap ng sariwang pipino, lampas pa sa karaniwang anihan. Sana itong mga simpleng tips na ito, pero talagang epektibo, ay magamit ninyo. Kung naging kapaki-pakinabang itong video para sa inyo, paki-like naman at mag-subscribe na rin kayo sa channel para hindi nyo mapalampas ang mga bago pa naming tips. At syempre, mag-iwan din kayo ng komento. Alin sa mga paraang ito ang sinusubukan nyo na at alin naman ang sa tingin ninyo ang pinaka nakakaintriga? Hanggang sa muli sa susunod na video.